Woo! Yeah! Ah! Woo!
Wait lang, tayo mo kami.
Ay! Good morning, good morning po sa inyo lahat dyan. Good morning, internet. So, may panibagong akyat tayo ngayon. July 28, 2024. Dito tayo sa Laguna. Dito nagsisimula yung jump off sa apat na bundok na ating aakyatin ngayon. Sana hindi maulan dahil medyo makulimlim ngayong umaga. Ang oras is 6:26 na ng umaga dito sa jump off. Sabi ng tour guide, medyo maulan-ulan daw. Araw-araw daw umuulan. So sana sa pag-akyat natin is umulan man pero hindi gaanong malakas. So muli, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakipindot na lang ng notification bell para ma-notify kayo sa ating mga video at panibagong akyat dito. Okay, yung akyatin natin.
Apat.
Oh, anong pangalan nun?
Kalisungan, Atimla, Mabilog, Obabis.
Anong pangalan mo, te?
Mercy.
Ikaw yung
Guide ng Kalisungan.
dito sa Laguna.
Tapos, Barangay Irais Farm, Calauan, Laguna.
Barangay dito magsimula yung jump off. So pinaka itong lugar na to is private property ba to?
Private yan.
So private property daw ito.
Kalisungan, tapos another isang bundok.
Atimla. Apo.
Sabi, 2021, July.
2021.
So, expect natin magbubutas tayo ng trail pagbaba natin ng Kalisungan. So, etong Kalisungan kasi, ano lang siya, 4/9 lang. Pero pag pinagsama-sama natin yung apat, 7/9. So, ang trail natin ngayon, Kalisungan muna tayo. Pagdating sa taas niyan, pasamit, yan yung matarik. Kung nakikita nyo kayo nakapost sa Facebook, medyo puro talahib yan, walang rope segment yan. Puro talahib ang hahawakan natin.
14 hours.
Vloggers pala rito eh.
Yun oh. Umpisa na tayo. Hello, hello, kaway kaway. <laughs> Kaway kaway kayo dyan. Yun oh, para makasama tayo sa YouTube channel natin.
Medyo okay pa oh. GoPro na yan kaya.
<laughs> Ha?
GoPro.
Oo.
Yon, good morning internet.
Good morning, good morning.
Andito tayo ngayon, nag-uumpisa na tayong maglakad. Ito yung panibagong vlog, panibagong bundok. Mamaya, hindi na kayo makakausap mamaya.
Meron dito.
Habang maaga pa, ngumiti-ngiti muna kayo.
Habang maaga pa.
Lagi may baon yun na.
Habang maaga pa, nakakausap kayo ngayon.
Oo.
Dahil mamaya maputik na.
Ayun, tinatamad
Kalisungan lang,
<laughs> Ayan po yung daanan natin ngayon dito.
daw siya eh.
Medyo maputik-putik na.
Tinawag mo sana kasi si Pink.
Ayan, ang dami namin, oh.
Ayun yung grassland.
17 packs.
Ayun yung pinakamadulas, yung kalbo na yun. Ayun, nakita niyo yung trail, oh.
Yun. Yun daw yung bundok na yun, pupuntahan natin.
Malayo pa ba?
Parang ito din yun.
Hindi po ako nagmumura. Ano pangalan nun, ma'am?
Ito yung orga natin, si MJ.
Crescencio ba yun?
Yan, hello, hello, kaway kaway.
<laughs>
First time nating nakasama sa kanya.
Na.
Yun, nakasama din sa wakas.
First ba? Oo.
Oh, first time. <laughs>
Ilang beses ko siyang inaayay sa baba. Hindi, tanggi ka pala, sir eh. <laughs> Pinakasama ko ngayon sa takbo.
First time.
So, una akong takbo. <laughs> Binudol nila ako. Morning po.
Morning po.
Pagod na pagod na sila. Saka natin ipakikita pamumukha sa kanila. Pwede, pwede. Sila muna kayo malakas.
Okay, doon sa taas.
Uy, wala pala tayong picture.
Before and after. Baka madaan naman sa taas. Sulit, sulit na sulit yun. Dito naman. Ayun na, buntot na. Pinagpababad ko ng ano yun, ng sa tubig.
Puro dulas.
Wala, hindi umubra. Buhay pa rin.
Putik pa more. <laughs>
Sila umaga po.
Ayan mga kasama natin. Ang ganda ng view dito. Huh. Yun oh. Pwede sa minor, mga beginner. Kayang kaya to. Kaso pag tag-ulan, yun nga, maputik na yung trail niya. Ayan. Medyo maputik na. At matalahib. So ayan. Ayan yung talahib.
Yan yung madadaanan nyo dito pag pumunta kayo ng Mount Kalisungan. Masaging, daming puno ng saging. Yan. Kaya pag umulan, marami kayong makukuhang pangpayong ng dahon ng saging. Dami na saging. Parang naalala mo lang yung sa probinsya ka nga. Pupunta ka ng taniman ninyo. Mangunguha ng saging. <laughs> Tapos ibebenta sa bayan. Ganun yun, eh, no? Kaya comment lang kayo kung ganito ba yung sa ano nyo dati, yung kinalakihan ninyo sa probinsya. Matarik ah. Ay, lagi tayo nanibago sa tarik ng bundok. Sama natin. Huh.
Yung Poison Ivy.
Grabe.
Sa atin.
Huh.
Yes.
Tarik.
Mamalay. Rotan ba yun?
Huh. Ang tarik. Grabe naman to. Kala ko minor lang.
Minor disaster.
Minor. Ahon. Grabe. Grabeng tarik. Dito sa Mount Kalisungan. Summit na ba yan? <laughs> Summit na ata. Maingay na sila sa taas.
Bago magmanap, naka ano, gitna ng manap.
Pababa na kayo. Balik tayo.
So ito yung trail na dadaanan natin. Hindi ko alam.
Ikaw na kayo sa...
Hindi ka magiging kwento. Kami ang mismong magkukwento sa'yo.
Thank you. Ingat po kayo.
You know.
Ingat.
Sana all pababa na.
Oh my God. Ay. Oh, ingat po. Ay, thank you, thank you.
Sila nga yung kanina sa Greenfield.
O sila yon.
Oo.
Ingat po kayo.
Naku, naka-video. Ayahay.
George nga pala. Magpo-post siya sa Akit Bundok.
Ayahay.
Good luck.
Ipopost siya sa Akit Bundok.
Push ka namin ha.
Uy, na, ayoko na tuloy dumaan doon.
<laughs> Ah.
Ang malapit na yung summit. Malapit na tayo sa summit. Ayun, may nag-camp. Ayun, oh.
Oh, par, paina mo ulit.
Good morning.
Morning, sir. Hello, mga what's up, mga vloggers.
Ayun. Ayun, oh. <laughs> Nag-camp sila dito.
Ready ka man.
Ayan yung summit niya. Mount Kalisungan. Ayan. Ayun. Ayan na.
Paano?
7cc mas tapos gagawin.
Ayan, gumagawa po ng bagong daan. Ayan na, nadulas na. Gumagawa ng bagong daan to. Papunta sa pangalawang bundok na pupuntahan namin. Ay, putik.
Parang yung babae kanina gumulong.
Ge.
Oh.
Ate, ang bagal mo eh.
Kapit ka na sa talahib. Oh, pagod yan. Kita ba yung trail? Baka pwede na hawilan.
Bagong trail. Ano yung bundok na yan, sir?
Atimla.
Atimla.
Ha?
Atimla.
Atimla.
Atimula?
Atim.
Atimla.
Atimla? Bagong bundok, Atimla.
Ayun, nakita eh.
Yan, gumagawa ng trail dito yung ano, yung guide natin.
Ayun.
Ate.
Ayun lang.
Yan. Asan kayo? Di kayo makita. <laughs>
Bato, bato, bato.
Yan, butas. Talahib oh, sukal oh. Naku po. Ano madadatnan natin dyan? Sarap. <laughs> Woo!
Wow.
Butas pa. Woo! Yeah. Ah. Woo!
Wait lang, tayo mo kami.
Ay. Woo! Parang madaan tayo sa butas ng karayom nito. <laughs>
Literal.
Woo! Mm. Sige. Mm. Sige.
Yan ang trail na to.
Exciting. Ay.
Matagal na siya.
Ah, matagal na to.
Matagal na.
Kaso matagal na din na ano, akyatan.
Ni-reopen lang.
Okay. Tagal na pala kaso nagkipot na yung daan.
Ano na, overgrown na yung vegetation.
Na bumalik yung ano niya.
Oh, wow.
Yung nagtatabas, yung tatay niya yung dating lead guide.
Ah, okay.
Tatay Bino? Niya, siya, ni ano. Laguna Penta pa.
Look, kanan daw ng konti.
Anong flower yan?
Na.
Hello!
Sige. Butas pa kayo ng bundok.
Mambubutas.
Mahilig kayo mambutas. <laughs> Oh, ayan. Bagong trail. Ay hindi, luma na pala.
Bagong luma.
Binuksan lang.
Bagong luma. Andito sa amin yung susi.
Road widening project.
Oh. Kaya don't forget to subscribe to my YouTube channel.
Iksi pa lang nun, wala pang 4 kilometers lahat eh.
Bagong ano to.
Bagong trail.
Bagong trail na bagong luma.
Sukal eh.
Kaya nga, grabe.
Bagong lumang trail.
Ito yan sa Laguna.
Grabe sa sukal ang hayop.
Una namin Mount Kalisungan. Ang sunod, ano yun pre?
Atimla.
Atimla.
Atimla ang sunod. Ang pangatlo,
Mabilog.
Mabilog.
Mabilog. Ang pangapat, Obabis.
Obabis.
Yun, apat. Ang aming ano ngayon.
Nandito kami sa malaking ano.
Yun. Papahirapan namin ng bundok.
Oh, malapit na tayo sa restaurant, oh.
<laughs> Hey! <laughs> Ang ingay nyo sa gubat.
Pa-video tayo dito.
O yan o. O bomba.
Nagkakatotoo naman.
Hello, hello.
Hey! Bomba na!
Hanggang ngayon, dito pa rin kami.
Hey!
Nagbobombahan. <laughs> Hey!
Eh, eh! Hello po sa mama ko, nasa Wowowin na po ako.
Shout out! Shout out sa inyo!
May mainit ulo ni Kuya Will ngayon.
Alas 12 na ng tanghali. Umulan. Sigurado maghapon na to. Eh, ayaw ko muna magpabasa. Dahil maghapon tayong basa nito pag hindi tayo nagkapote. Ulan, ulan, ulan. Tsaka maputik. Ay, lambot na yung lupa nito.
Yung dalawa ba, parehas ng debris?
Ah! Ice cream! Yun, malapit na yung ice cream oh. Yan, yung daanan dito, ice cream. Puta. Kapit!
Nasiba ko ng ano, ng kamuti kahoy.
Puta, ang dulas. Oop.
Ay puta.
Pababa.
<laughs> Dulas nga eh.
Balinghoy ba yan?
Eh. Kapit na puta.
Oo nga, balinghoy.
Huwag kayo kumapit dyan ha. May tinik.
Saan may tinik?
Oo.
Kaya pagdating talaga sa atin eh.
Sira na yung trail.
Makikita nila yung trail. Puro padulas yung sapatos dito ah.
Tinira na natin ito eh. Wala na po tayong titira sa kanila.
Ay, puta. <laughs>
Tinatanggal mo yung ano ah. 1, 2. Isa pa. Isa pa! Yun no.
Hinga muna. Water break.
Water break, water break. <laughs> Parang kina pa wala ng laman.
Ha?
Wala ng laman.
Pa isa.
Ayan yung mga paa.
Tapos po may water pa.
Paa, paa, paa. Oh. Grabe. Oh.
Maya-maya pa yung mga yun, mahirapan yun.
Malala. Yun. Punta tayong Mount Obabis. Alas 5 na ng hapon. <laughs> Gagabihin na tayo nito pagbalik. Halanganin na. Pero kaya yan. Maano lang naman tong bundok na to, mababa. Sana wag lang umulan. Yun. Magandang hapon. Medyo stable yung trail. Hindi gaano maputik. Buti na lang. Ito yung papuntang Mount Obabis. Saan sila? Nawala. Wala. Baka dito. Baka dyan. Ha? Ano na yung kasama natin? Huh. Ha. Ha. Huh. Yun. Andito tayo. Pahinga muna.
Ayun na.
Grabe.
Hindi pa.
Huh.
Yung tower na yan.
Grabe din ha. Sobrang ahon agad ah.
Ayun o.
Mount Obabis. Dito yan makita sa
Opo.
Kasi tingnan mo, pag malapit ka sa dagat,
San Mateo,
Sasawa ka.
nakakasawa yung dagat.
Laguna. Oh.
Kaya kailangan balance lang dapat.
Grabe. So ahon agad.
Natatanggal ko na pag ayoko.
Simula pa lang ahon na.
Ano yan, nagdagdag yung
Buti hindi gaano maputik yung trail niya.
Bigyan ko na ng dami.
Yan.
Charot.
Bali ano kami dito sa dalawa. Walo kami dito ngayon.
Kanan daw.
eh, dapat ano, parang
Nagpatuloy sa pag-akyat para hindi bitin.
pag gusto mo ng bundok, tawag din parang
Ha. More good afternoon, internet.
Grabe, ang dungis naman namin.
So andito na tayo sa summit ng Mount Obabis.
Kala ko yung
So, may bantay pala to dito. May ano ng Meralco.
Ayun yung ano. Bantay.
Meralco pala to dito.
Kuya, bakit tinaasan yung bayad?
Ang tower niya.
2 pesos per kilowatt hour ngayon July.
Ha?
Hindi ako makapag-aircon.
Ah, grabe. Nagpawisan din ako. <laughs> Grabe, ahon.
25 minutes.
Ha? Minutes lang pala, 25 minutes.
25.
Yun na yun.
Grabe yun. Yun.
Saglit lang pala.
O group picture
Isang oras
Huh.
pagkadating nila.
balikan.
Yun, patag ng ano, Laguna. Yan oh. Patag ng Laguna yan. Ito yung trail niya. Medyo okay yung trail niya, hindi maputik. So pinapasok tayo. Yun, pasok tayo dito. Yan. Ano pala ng Meralco ito? Itong tower na to. Ha? Mami, 25 minutes na akyat natin to. Manila. Ayan, akyat tayo sa taas. Ha. Huh.
Sir, ay kasi may kawa dito.
Ayan.
Pwede kayo magano. Kawa bat.
Guys, pwede daw umakyat sa tower. Charot.
Pwede.
Ito na yung summit, Mount Obabis. Tower ng
Ito ma'am eh.
Ano ba to?
ano, TV station to?
Walang hinog.
Mukha.
Ayan. Dito tayo.
Wala.
25 minutes.
25 minutes.
Ha? Oh.
Green yan eh.
Ayan oh.
Mabilis tayo.
Bilis!
Ayan, yan yung paligid niya.
Saan yung traverse pa Kalisungan?
Ayan. So walang clearing ngayon.
Ano?
May maulap.
Bunso.
So itong Mount Obabis pala is not active volcano.
Gwapo na. Kala ko empleyado kayo eh. Kaya ako nagulat eh.
Kaya pala may ano pala dyan, may yung bunganga ng volcano niya. Andyan, sa ilalim na yan.
Kami umaga eh.
Kaya Mount Obabis, not active pala to na volcano.
Umaga pa kayo.
Ito yung last.
Kaya pala Mount Obabis, yun, ngayon lang natin naalaman. Sa pamamagitan ni boss, yung nangangasiwa dito. Yan. Sa Meralco ka, boss? Yun, sa Meralco kasi dito yung ano nila.
Dapat lang yon siguro moving forward, i-set lang ng malinaw yung expectation.
Pinaka-post ano nila. Yan, nagbabantay.
Like, explain talaga na ito yung mangyayari, guys.
So, non-active volcano pala tong Mount Obabis.
Meron ng butas before, tapos butas.
Dito yan makikita sa San Mateo.
Vlogger ka, boss.
Sa Laguna. Yun, maraming salamat.